What's up, folks? Yan, pauwi na ako. Pero bago ako umuwi, pumunta muna akong shop. Vape shop pala yung pupuntahan ko. Lasang sunog na kasi yung vape ko eh. Kaya bibili akong bago. May konting patak na ng ulan yung tricycle. Sana hindi umulan para hindi ako mabasa habang naglalakad. Yan, nakarating na ako. Dito pala ako bibili sa Chocolate House. So papasok na ako. Mini grocery pala to. Pero may bentahan ng vape dito eh. Ito yung skaparate nila, kung saan nakadisplay yung mga vape na tinda nila. Plaba sana bibilin ko eh, kaso naubos na. Kaya ibang brand na lang bibilin ko. Mas dumami yung tinda nila ngayon kaysa noon. Mukhang malakas din ata bentahan dito. Nagba-buy one and take one kasi sila dito eh. Kaya nakapagdesisyon akong Chillax na lang ang bibilin ko. Yan, fifteen thousand pop. Grapes bubblegum pala ang flavor na, na binili ko. Titingnan ko kung masarap yung flavor niya. So yan, naglalakad na ako papuntang paradahan. Medyo makulimlim. At nakauwi na nga ako. Buti hindi pa umulan. Pero may parte dito sa Sinsayon na kwan umuulan. Siyempre, i-unbox na natin to. Chillax Vista, fifteen thousand puff. Ang flavor nito, grapes, bubblegum. Napakaganda ng kwan niya, oh, ng kahon niya. Kaya ito kinuha ko eh. Nagandahan din ako sa kulay nito eh. Kailangan ko lang tanggalin yung pinakwan niya. Bukasan ba? Tumalsik pa nga yung lace eh. Sorry naman, hindi ko dinahan-dahan. So ayan na nga siya. Mm-hmm. Violet. Kulay ng grape. Napakaangas gar. Hindi umaamoy yung grape. Yung ibang vape kasi pag binuksan mo yung kahon, umaamoy agad yung flavor ng vape eh. Eto, tahimik lang. Kailangan ko lang siyang tanggalin sa lalagyan niya. Pero ayaw matanggal. Nagpapakipot pa. Oh, so ayun, nagpatanggal din. Nagsawa din eh, no? Siyempre, tatanggalin natin yan. Tapos sa may puwetan, ito yung mukhang pin. Kailangan talagang tanggalin yan. Parang lock ba? Hindi ko alam kung bakit may pin yan. Yung ibang vape kasi seal lang eh. Para matakpan lang yung butas. Ito nga pala yung lace na tumalsik kanina. Violet din ang kulay. At syempre, hipakin na natin yan. Sarap ng flavor nito pare. Good item ba? Hindi ko nga lang malasahan yung bubble gum. Nangingibabaw pa rin yung grape. So, ayun lang. Thank you.